Ayan mga kapilipi, mag-almusal muna kami. Andito kami sa may Barangay Buko. Ayan, Talisay, Batangas. Taal na po yan dyan. Karagatan na po yan. Kakain muna kami. Mayroon kami biniling pandesal dito sa may ano, eh, sa kanto ng Barangay Buko yan. Ayan mga kapilipi. Welcome to my pandesal. Sa lahat na panood ng ating channel, kami dalawa po ni Aling Gina. Si Aling Gina po yung asawa ko yan. Ano ba sa Aling Gina? Yan, nagagala po kami. Ano kami, nag-date. Ikot kami sa ano, galing kami ng Tagaytay, taas, pababa. Yan, dumaan kami sa may Naga, Barangay Naga Road. Tapos dito, ay Barangay Buko. Tama ba pagkabasa ko? Buko. B-O-C-O. Buko. Yan. Ito na yung ano, ilalim nito. Ito. Dagat na po yan. Marami pong mga marami pong ano dito. Yung isda na ano, kawilis. Yan mga kapipi, ah. Yan, oh. Yan, oh, mga palipi, oh. Yan. Galing po ng ano yan, Tanauan yan, truck na yan. So.
Dito kami ngayon sa may ano, sa may Barangay Buko, Talisay, Batangas. Taal na po to. Dagat na po yung kapaligiran nito. So marami pong tawilis dito, mga kapilipi. Masarap po yung tawilis. Maghanap tayo mamaya ng tawilis mamaya. Yung banda dyan, maghanap tayo kung may makakainan tayo mamaya. Pandesal lang muna. Yan, Taal eh. May Yan. Taal na po yan. Yan, yan palaisdaan na po. Kita nyo dyan. Yan. Yan. Ganda, di ba, mga kapilipi? Yan, mga kapilipi, oh. Galing pa ng Laurel yan, mga kapilipi. Yan, yan, oh. Oh, may nasiraan pang kotse, hatak-hatak ni Kuya. Oh. Baba. Diyan. Yan. Mamaya. Yan, oh, yung truck. Galing na Laurel yan. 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 Mga nagbisikleta, mountain bike, oh. Wow. Go, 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 go! <laughs> Pupunta ba yun sa may
Punta po yan ng Taal Volcano. Yung bangka na yan. Sila itatawid. Ano, ganda ng palasyo. Tingnan nyo, may mga Kapilipi. Umaandar na yung bangka. Punta na yun doon sa tagiliran ng Taal. Nice.
Barangay Buco, Talisay, Batangas. Ayan. Mga kapatid, mga Pilipi. Go, go, go. Yan. Welcome sa aming munting ride, mga Pilipi. Tayo ngayon ay nandito sa may Barangay Buco, Talisay, Batangas. Laurel. Lapit-lapit ang Laurel, mga kapilipi. Hilahin mo likod. Alis dito, hilahin mo likod ko. Hilahin mo. Oh, yan, okay, okay. Mga kapilipi, Barangay Lane Ladies. Yan. Talisay, Batangas. No? Parang uulan doon, mga kapilipi, oh. <laughs> Wala tayong kapote. Yun, oh. Diba, parang may mga kainan doon, oh. Parang uulan dito, mga kapilipi, ah. Gusto mo kumain doon? Ha? Marami pa naman. Maliligo na sila rito.